Mahalaga ang kababaang loob bilang disposisyon sa pananalangin. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon kapag nagdadasal dahil kinikilala natin na lahat ng meron tayo'y galing lang sa Kanya. At nagiging matyaga tayo sa pananalangin dahil nagtitiwala tayo na hindi man dumating kaagad ang tugon sa ating mga hinihiling, may mas maganda siyang plano kaysa sa atin. Tinitingnan natin ang Diyos bilang mas dakila kaysa sa atin, kaya sa panalangin, ipinapahayag natin ang buong kababaang loob na kailangan natin siya. Kaya ano ang sabi sa Ebanghelyo? Kinalulugdan ng Diyos ang mababang loob. Hindi kagaya nung Pariseyo na isinusumbat sa langit o sa Diyos ang lahat ng mabubuting ginawa niya. Nakakalimot tayo kung minsan na lahat ng kabutihan na meron tayo, ito po ay dahil lang din sa kabutihan ng Diyos. Bagkus maging tulad tayo ng publikano, dinadagukan ng dibdib, nagsisisi sa kasalanan, dahil sa pagpapakumbaba, doon tayo matutulungan ng Panginoon. Kaya sa susunod na magdadasal tayo, wala tayong dapat isumbat, wala tayong dapat ipagmalaki, kasi ang totoo, kailangan natin ang Diyos sa buhay natin.